Welcome to News five Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Anong itsura ng pusa na aso kung kumilos? Interesante ba kayo? Panoorin nyo. Mula sa pagtakbo, pagsalo ng bola, paghapol sa sariling buntot, paghukay sa bakuran, pagbitbit ng stick, kayang-kayang gawin ng pusang yan. Kaya pati mga barkada niya, aso na rin. Grabing pusakal yung, uh, <laughs> yung pusang yan, no? O para naman sa tuloy-tuloy na balitaan ng News five Everywhere, bisitahin niyo lang po kami sa news five dot com dot p h. Babalik ako sa inyo mamaya. But sa inyo muna, Mart and Tere.
Thank you so, uh, so much, Chef. Ang tawag dun sa pusa na yon eh, yung cat, cat dog.
Thank you. Ah, sige ano? Cat dog? Oo, yung cat yung katawan niya pero dog yung ah, si cat dog yung Oo.
<laughs> Yung palabas, ha? Hindi, di ba yung cat dog, cat dog, dog dito sa cat, isang katawan lang.
Diri yung cartoon na yun.
<laughs> Cat dog.
Napanood mo pa pala yun? Cat dog.
Kupa.
Dog cat.
May mga anak ako eh, siyempre.
Oo nga, sige na nga.
Mm.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.